Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam po natin lahat na ang mga Muslim ay wala ni isa sa kanila na hindi naghahangad na makapunta sa lugar na ito upang isagawa ang tinatawag na isang obligado na kautusan na mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kung saan ang pagsasagawa ng Hajj. Opo. Wala ni isang Muslim. Ibig sabihin, lahat naghahangad. Kaso lang, yung iba hanggang doon po lamang dahil wala po siyang kakayahan. At ito na naman ay hindi naman iniobligado sa mga tao walang kakayahan. Kaya ipagpatuloy po natin ang ating panalangin. Nawa'y lahat ng mga Muslim sa buong mundo ay makapunta rito at maisagawa niya ang pagsasagawa ng Hajj. Amin.